At yun nga mga kabebe, ito po ay day 7 po ng mga alagang itik natin. Ito pong araw na ito mga kabebe, plano ko sana ay ilabas sila kaso ang problema po ay hindi po maganda yung panahon. At ito po yun mga kabebe, may ginawa po tayo dito na liguan po nila at ayun po yun. Temporaryong liguan, inuman, all around na po yan mga kabebe. At yun nga mga kabebe, sa ikapitong araw po ng mga pag-aalaga po natin ng mga itik po ay nag-change feeding po tayo. Integra 2000 na po yung ginamit natin mga kabebe. Sa 7 days mga kabebe ay nakaubos na po ako ng dalawang sakong feeds po. Dalawang Integra 1000. Tas ngayon po, ikapitong araw po nila ay unang bukas ko po ng Integra 2. At yun nga mga kabebe ay may ginawa din akong bagong kuan po kasi nga plano ko nga talaga ay ilalagay na po sila sa area ng Kapalayan. Kaso nga lang po mga kabebe, yung sinasabi ko nga ay hindi maganda yung tempo. At yun nga mga kabebe, ready na po yung paglagyan sana nila ngayon. Kaso nga ay iniisip pa din po natin yung tempo kasi nga yung mga alagang itik po natin ay sensitive pa rin po hanggang ngayon. Kahit 7 days na po nga sila. Yun nga, 7 days na po sila, sobrang malulusog at malalaki na po sila. At yun nga, ay kailangan na natin yung kontrolin po yung pagkain nila kasi hindi na ito sila maano mga kabibi. Lalo na at ilalagay natin sila dun sa kapalayan na. At ngayon po ay pinapakain ko po sila alas 6, tapos snack nila alas 9, tapos mamaya na naman po natin sila pakainin mga around mga alauna guro, tapos mga alas 4 ng hapon, tapos mga alas 7 po ng gabi or alas 6 po natin sila papakainin mga kabibi. Ina-adjust-adjust na po natin paunti-unti yung mga pagkain nila kasi pag pakainin mo ito na pakainin sila mga kabibi ay sure ball, luging-lugi ka mga kabibi kasi nga sobrang malalaki na po yung mga alagang itik at kailangan na talaga kain ng kain. Pag lalagyan mo yan sila ng lalagyan ng pagkain, sure, yung isang sako mong feeds ay mauubos talaga. At yun nga mga kabebe, konting adjust na lang po ng pagkain nila kasi nga hindi na natin makontrol yung kinakain nila, kaya tayo ang magkukontrol kung ano yung ipapakain lang natin sa kanila. At yun nga mga kabebe, ka 7 days nga po ng mga alagang itik natin, ganun pa din yung daily routine natin. Kailangan din natin buksan pa din itong trapal na to kasi nga para matuyo po yung higaan nila. At yun nga mga kabebe, nakikita nyo naman po yung mga alagang itik, malulusog at malulusog na sobra po. At yun nga mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. Ito po ay update 7 po ng mga pag-alaga ng itik. Thank you for watching!